Dahil summer na naman, nagtanim naman kami dito sa aming munting hardin. Yan. Kangkong, kangkong, kamatis. Yan, may mga ano pa, pakwan yan, pakwan. Tapos ito, matataba na ang kalabasa. Yan. May bunga na yan. May bunga na ang kalabasa. Yan, may mga talong. Sari-sari po yan dito. Bahay kubo. Yan, may sweet potato pala, sweet potato yan. Talong, pichay. May alagbati. Yan, sa atin to. Akin to. Yan. Margoso. Saka sitaw. Sitaw eh. Tanglad. Yan. Maliliit na kasi ng kalabasa. May tanong ka, Mamag?
Ah?
Tanong ka?
Hindi, naman ako.
Oh, <laughs> may tanong ka.
Naman ako.
Kalabasa. Namunyaga.
Oo, tanong ko.
Oh, may arag magle.
Oo.
Orange. At saka sitaw yan. Malaki na yung sitaw.
Uh,
May strawberry. May strawberry yan. Ito, strawberry to. Yan. Ito ang maganda. Onion. Yan, lumalabas na. Malapit ang i-harvest. Ito, uh, grapes din to. Pichay. Yan itong maganda. Magluto ka, kuha ka lang dito. Yan. Dito yun yan. At saka meron pa doon sa kabila. So, trip time. So, pupunta natin doon. Dito pa. Ito pa po, improvise. Yan sa timba lang. Yan, may bunga na. Malaki na. Pwede na i-harvest. Yan. Mga bunga na. Yan na medyo malaki. May dito pa. Yan. Mga okra. Lady finger. Saluyot. Saluyot pa.
Yan, saluyot at saka talong. Meron ding sweet potato, yan mga sitaw dyan sa gilid at saka tanglad. Yan ang maraming sitaw, malalaki na. And then may cucumber din. Yan. Meron pa yan dito naka seedlings pala. Oh, may mga tanglad na. Mabubuhay na. Yan, may ano pa pala. May malunggay. Malunggay yan. At saka ang tawag yan, pakwan. Yan. Yan, maraming sitaw sa gilid. Yan. Improvise naman yan dito. So, thank you. Malapit sa dagat. Thank you, thank you.